Good morning, mga viewers. Ayan, pag ganito kalaki naman ang mustasa nyo, hindi nyo na kailangan ng dalawang piraso, mga isa lang, sobra-sobra natin. Aalisin yung suso. Oh, uy, nandidiri dyan. Ayan, gugupitin nyo, isang piraso lang ang mustasa. Che-checkin nyo din ang likod kung may insekto. Ayan, hugasan nyo mabuti bago ilagay sa sinigang. Ngayon, ito mabilis makababa ng dugo, saka gamot sa mga may high blood. Pero bawal sa mga may anemic o mababa ang dugo. Kasi mabilis nga makababa ng dugo. Kailangan inaalam nyo rin ang BP nyo. Kung may high blood kayo or anemic, lalagyan nyo rin ng itlog ng isda o kaya yung sinigang nyo o kaya ano, yung itlog ng isda, kakain kayo ng atay, lutong atay ng baboy, atay ng baka, atay ng isda. Lalagay nyo sa sinigang nyo. Sige, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye.